Sa muli, tayo po ay dadako naman sa ating pag-aaral sa salita ng ating Panginoon. Welcome po sa ating Devotional Bible Study. Day 66 na po tayo ngayon mga kapatid. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig, pagsubaybay sa ating pag-aaral, sa ating Devotional Bible Study. At sama-sama po tayo sa ating paglago hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. At huwag nyo rin pong kalimutang i-subscribe yung YouTube channel ng aking wife, Grace Arcillas TV, and also yung isa kong channel, Christian Tips. Salamat po ng marami sa inyo. Okay, so dadako na po tayo sa ating pagpapatuloy ng ating series topic tungkol po sa bunga ng banal na Espiritu na siyang nandito na sa atin. Kaya ano ang mayroon na sa mga anak ng Diyos na hindi dapat itago? Mayroon po tayong 9 characteristics. Yung una, ang love. Pangalawa, yung joy. At pangatlo, peace. At pang-apat, patience. At dito na po tayo mga kapatid sa panglima, kindness. So, malapit na po mga kapatid sa number 9. So, kindness po tayo, kabaitan. Basahin natin ang Galatians chapter 5, 22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness. So, stop muna tayo dyan. At yan po ang ating pag-uusapan ngayon. All about kindness. Now, so ano pong ibig sabihin ng kindness or kabaitan? Kindness means the quality of being friendly, generous, and considerate. Ibig sabihin mga kapatid, yung kindness ay palakaibigan, maawain or mapagbigay. May magandang kalooban, mapagpatawad, maalalahanin, maunawain, makonsideration. So yan po ang ibig sabihin ng kindness. Kung hindi ka pala kaibigan, hindi ka maawain, hindi ka mapagbigay, kumbaga kuripot, walang magandang kalooban, hindi mapagpatawad, hindi maunawain, hindi maalalahanin. Meaning mga kapatid, wala kang tinatawag na kindness. So, ang kindness po ay bigay ito ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya aasahan nating makikita ang kindness sa paglilingkod.
Now, kindness is an outward expression of goodness, the practical ways in which we love others. So ito po mga kapatid yung nakikita sa labas. Ito po yung tinatawag na expressions of goodness. Sa labas natin ito makikita. So halimbawa, nag-anyaya ka sa restaurant, sagot mo lahat, libre mo lahat. Kindness po yan mga kapatid. Pag sinamahan mong umuwi sa bahay yung kaibigan mo o kung sino man, hinatid mo para may kasama siya, kindness po yan mga kapatid. Ayaw mong mapag-isa lang sila, kaya gusto mong samahan para may kasama, kindness po yan. Pag tinulungan mo yung kapuspalad, kindness po yan mga kapatid. Tinulungan mong lumaban sa buhay at yung mga walang ganang kumain, gusto mong kumain sila dahil apektado sila sa kanilang depression. Tinulungan mo. Kindness po yan mga kapatid. And also, kindness is a smile, a thank you, or a helpful hand to a stranger. So, pag marunong kang mag-smile, smiling face ka, at marunong kang magpasalamat, at matulungin ka, yung mga kamay mo ay matulungin sa mga taong hindi mo kilala. Kindness po yan mga kapatid. Now, alam nyo, si Jesus po, Jesus is a good example of kindness. Bakit? Kung mapapansin po natin sa Bible, pinagaling niya yung mga may sakit, yung mga bulag, yung pipi, yung bingi, yung pilay, yung mga inalihan ng mga masasamang espiritu, pinagaling po ng ating Panginoong Hesus. And also, nagpakain siya ng 4,000 katao at 5,000 katao. At maging yung mga alagad, inutusan na ipangaral yung mabuting balita sa lahat upang hindi sila mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yaong mga sumasampalataya sa ating Panginoong Hesus. Kaya kindness po yun mga kapatid. Napakabuti, napakabait ng ating Panginoong Hesus. Even ang kanyang kamatayan doon sa cross, kindness po yan. Napakabuti ng ating Panginoon. Siya po yung good example ng kindness. Kaya mga kapatid, ang kindness po ay ibinigay na yan sa atin. Nasa mananampalataya na, nasa mga Kristiyano na. Ngayon, kung sinasabing Kristiyano ka, pero kuripot ka, selfish, di marunong magmalasakit, hindi maunawain, hindi maalalahanin, walang pakialam sa kapatiran, hindi mapagbigay, sakim, baka wala pa sa'yo mga kapatid yung Holy Spirit, at baka hindi ka pa tunay na anak ng Diyos dahil pag nandyan na po yung Holy Spirit sa atin, hindi pwedeng walang kindness. Mayroon po tayong kindness mga kapatid. Kaya malinaw din po ang utos sa Bible sa pamamagitan ng sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo Ang sabi po sa unang Timoteo 6:18, turuan mo silang gumawa ng mabuti at magpakayaman sa mabuting gawa, maging bukas palad at matulungin sa kapwa. Kita nyo? Ang sabi, maging bukas palad at matulungin sa kapwa. So, pag sinabing bukas palad at matulungin sa kapwa, marami pong kahulugan yan. Kaya kasama na po dyan yung pagiging mapagbigay natin, mga kapatid. So, hindi pala kuripot yung mga anak ng Diyos kung iisipin kasi kasama yan sa kindness na dapat tayong mapagbigay. Sinasabi din sa Efeso 4:32, sa halip, maging mabait kayo at maawain. Mapagpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Ang sabi po ng Biblia, maging mabait kayo at maawain. So, yan po ay pagpapakita, mga kapatid, sa labas. So, ibig sabihin, nakikita talaga yan sa ating mga buhay. So, saying no is not automatically unkind. Hindi ibig sabihin pag nag-no ka, ay wala ka ng kabaitan o hindi ka na mabait. Kasi ayaw mong magbigay, nag-no ka. Bakit kaya? Alam nyo mga kapatid, there are people who may take advantage of our kindnesses. And to those, we must say no. Tingnan po natin mabuti na minsan po maraming mga tao na nag-take advantage sa ating kabutihan. Kaya kung alam natin na hindi naman maganda ang motibo, we must say no. Hindi ibig sabihin na nawala yung kabaitan natin dahil nag-no tayo. Dahil ang iba po, pagsasamantalahan lang ang kabaitan natin. Pero iba na pala ang hangarin. Kaya kung iba ang pakiramdam natin, talagang parang nagdududa tayo, palagay natin, hindi naman to totoo, hindi masama ang tumanggi o mag-no dahil baka nag-take advantage lang sila sa atin. Now, ang kabaitan ay may tamang daan na dapat daanan. Tumulong sa dapat tulungan. Magmalasakit sa dapat pagmalasakitan. Kahit hindi Kristiyano, basta karapat dapat tulungan at pagmalasakitan. Pero kung gamitin ang kabaitan sa masama, ito'y kasalanan na. Di ba? Kasalanan yung nag-take advantage, kasalanan din kung ginamit din natin yung ating kabaitan para sa masama. Anong ibig kong sabihin? Halimbawa, magpapahiram ka ng sasakyan para gamitin sa pagnanakaw.
E di mabait ka pero nagiging masama yun dahil ipinahiram mo yung sasakyan mo para gamitin sa pagnanakaw. O di maraming mabibiktima yon. At ipapagamit mo yung bahay mo para gawing lungga ng masasamang tao. Mabait ka. Pero ang katotohanan, nagtolerate ka sa mga masasama. Kaya mga kapatid, huwag nating gamitin yung kabaitan natin para suportahan ang masama. Kundi, ang ating kabaitan ay ilagay din natin sa tama para hindi tayo maloko o ma-scam. But nais kong sabihin ito mga kapatid, na ang tunay na mga anak ng Diyos ay may likas ng kabaitan. Kindness na sinasabi mula sa Diyos. Ipakita natin ito sa lahat, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Kaya mga kapatid, ang tanong ko, kumusta ka? May kindness ka na ba? Ramdam mo ba at sure mo ba na ito ay bunga ng Holy Spirit? Ito ba ay normal na sa'yo? O nagbait-baitan ka lang or bait sa pilit? Para po sa aking iiwanang conclusion, malinaw ang bunga ng banal na Espiritu na ibinigay na sa mga tunay na mananampalataya. Now, ang kabaitang nandito sa atin ang siyang magpapabuti sa atin at inaakay tayo na mas lalong maging mabait. Kaya ipamuhay natin at ipakita natin ito sa lahat. Ngunit ito'y ginagamitan ng pangunawa at kaalaman dahil maraming mapagsamantala ng ating kabaitan. Ngunit hindi ibig sabihin kung nag-no tayo ay hindi na tayo mabait. Naging wise lang tayo, kapatid. Kaya mga kapatid, naway mag-glorify si Lord sa kabaitang taglay natin. Para po sa ating review, ano ang mayroon na sa mga anak ng Diyos na hindi dapat itago? Mayroon po tayong 9 characteristics at napag-usapan na natin ang number 1, love. Pangalawa, joy. Pangatlo, peace. Pang-apat, patience. Panglima, kindness o kabaitan. So, dyan lang po muna tayo mga kapatid. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.